Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Pinapipili ni Giselle si Moira kung sa kulungan o ang paghawak ng map ang kanyang gagawin. Dahil dito madaling kausap si Giselle kaya ibinalik niya na ang map sa janitor. Dahil alam ni Moira na seryoso si Giselle kaya nakipag-agawa na lang si Moira ng map sa janitor. At sinabi ni Moira na gagawin na niya ang gusto ng mga tanyag. At sinabi pa ni Giselle na hindi lang ngayon maglilinis si Moira kundi yun na ang magiging trabaho ni Moira sa Apex. At tinawag din ni Giselle ang janitor at sinabihan na bigyan ng damit si Moira dahil hindi babagay kay Moira ang damit niya ngayon sa kanya magiging trabaho. At agad-agad namang sumunod si Moira at tuluyan na nagpaalam si Giselle nang sabihin niya sa mga tauhan na pag may marumi, tawagin lang si Moira at aanihin na ni Moira ang lahat ng kanyang mga ginawa. Dahil hindi lang siya ngayon magtatrabaho, yun na ang magiging trabaho niya sa kanyang buong buhay dahil wala rin naman silang magagawa para ipakulong si Moira kung sakaling maibalik na sa kanila ang Apex. Dahil nagtanong na sila sa abogado at sinagot lang sila nito na pwede nila kasuhan si Moira ng pang-aasar. Dahil wala silang maisasampang kaso kung sakaling ibigay naman sa kanila ni Moira ang Apex. Pero lang kung manlaban ito. Ngunit sa naging sitwasyon, mas pinili ni Moira ang magpakababa kaysa makulong. Dahil sa ginawa ni Moira na pinagmukha silang tanga at inisahan, naisip nilang ito ng yung panahon na gawing katawa-tawa si Moira at pagkaisahan. Kaya tinanong ni Giselle kung pwede bang gawin ito kay Moira. Sumagot naman si Robert na kulang pa yun sa lahat ng mga ginawa ni Moira sa kanila. Sa kabilang banda nagsimula na maglinis si Moira. At kahit ayaw ni Moira ng kanyang ginagawa ay wala siyang magawa. Maya-maya may lumapit sa kanya na pasyenteng may Alzheimer diseases at ito ay napaihi sa sahig na ikinagalit ni Moira. Sa hindi kalayuan ay lumapit naman ang kasama ng pasyente para ipagtanggol ang kanyang papa sa ginagawang pagsigaw ni Moira at lumapit pa si Don Joselito para asarin palalo si Moira at tinawag pa siya halimaw. Sinabi pa ni Don Joselito na bilisan ni Moira at may iuutos pa si Giselle sa kanya. At habang sinisigawan ni Don Joselito si Moira, nag-sign language pa ito na lagi daw siya nakatingin kay Moira. Sa kabilang banda, nag-aalala naman si Lynette kay Annalyn dahil sa nangyaring pagsabog sa magiging kwarto nito. Maya-maya ay lumapit na si Carlos sa kanila at kinumpirma nito na nanggaling ang pagsabog sa aircon na inaakala ni Annalyn na gumagana, kaya pinaandar niya ito. Humingi ng paumanhin si Annalyn dahil sa nangyari. Sinabi naman ni Carlos na huwag mag-alala si Annalyn at ipapagawa na lang nito ang aircon. Dahil sa nangyaring pagsabog, naging mausok ang kwarto. Kaya sinabi ni Carlos na hindi siya pwedeng matulog doon sa kwarto.
Kaya inoffer naman ni Lynette na doon na lang si Annalyn sa kwarto nila ni Carlos. Ngunit tumanggi naman si Annalyn. Kaya sinabi na lang ni Carlos na pwede naman si Annalyn doon muna sa Lola Susan niya. Ngunit sinabi naman ni Annalyn na okay na siya sa sofa at huwag na silang mag-alala. Ngunit patuloy pa rin sa pag-aalala si Lynette at tiningnan niya kung may natamong sugat si Annalyn na ikinasama naman ang mukha ni Carlos. Kayo sa palagay niyo, ano kaya ang nasa isip ni Carlos? Mukhang hindi na naman maganda ang kanyang mood. Kung nagustuhan mo ang aking channel, huwag mo kalimutan mag-comment, i-like, i-subscribe, at press mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploaded na video. Thank you and God bless!